So yun, isang magandang araw po sa atin lahat, ano. Uh, ngayon ang topic naman natin ay ang pag-alay na, no? <clears throat> Pag-alay ng bangka ng makina sa bangka, no? So bago natin pasimulan yung ating video, so siyempre may meron muna ako sasabihin na konting paalala para sa mga nagtatanong sa akin sa mga L C ng bangka nila, no? So pero bago lahat yun, eh, shoutout natin si Jamie Fishing, ano, na hindi ko alam kung taga saan siya, no? So Sir Jamie Fishing, shoutout po sa iyo. So balik tayo sa bangka, no? So ganito, itong bangka ko ay binago ko na, no? Ginawa ko na siyang B-type. So ang B-type po ay straight lang siya, pag na B-type straight. So ang align po natin ay lutang po siya ng uno. Lutang po siya ng uno, no, ang ating L C. So ang ating L C naman ngayon ay eleven, uh, eleven by three one fourth by five eight. Ang ating L C na gagamitin, ano, dahil ang makina natin ay dahil ang ating makina ay low speed na Shark Pro na twenty H P, ano. So malaki L C natin ngayon, ano. So hindi ko pa alam kung okay ang takbo nito dahil do sa kaltasan, eh ang ganitong montahe ay okay, ano, sulit ang takbo. So siguro dito baka sulit din, ano. So hindi ako sure, ano. So yun, ano, balik tayo do sa mga nagtatanong sa mga L C ng bangka, ano. So ganito po yon. Nasa align po ng nasa align po ng ating makina ang ating L C, ano. Kung ang ating kung ang ating montahe ay napakalalim naman, so hindi po tayo pwedeng gumamit ng ng mga pang-race na L C, ano. So mga gamit lang natin ay mga standard or one by three fourth, one, one half, mga ganun lang po pwede natin gamitin, at saka two. So hindi po tayo lang pwede lumampas ng two and a half, ano. So conforme siguro kung low speed ang makina natin, ano, na malalim ang montahe, pwede siguro yung ano, pwede siguro din yung two and a half, ano. Yung mga bangka nyo po kasi, pag ganito talagang montahe, pag ganito lutang, so pwede po siyang gamitan ng malaki talagang L C. So dahil ang pagkakaiba po nung malalim at saka sa lutang, so pag malalim po, halos kakabiyak lang po yung kumakain na na talim, ano, dahil yung, yung isa, so ganoon na po siya, no. Ganun siya, pag malalim po, ganoon na po siya. Ganun na, nakaganon na siya, no. Nakaganon na, ganun, ganun. Pag, pag level po, halos pantay po yung L C niya, no. Pare-paras para sa kain ng kanyang talim, ano. So yun ang pagkakaiba ng malalim ang montahe at saka sa lutang, ano. So ayun, punta po tayo sa ating main video sa pag-alay ng makina. So panoorin nyo po kung paano po yung diskarte ng pag-alay namin ng makina. Napakasimple lang po nito.
At sana po ay huwag po kayong manawang manood. At bago tayo magsimula ay nagpasalamat muna ako sa mga ating silent viewer at sa lagi nanonood. Siguro Sir Martin nanonood ulit, Martin Rivera, tsaka kay Sir Guevara. So shoutout po sa inyong lahat ano, sa ating po mga viewer na taga Pola. So marami pong salamat. So yun, start to the video. So ngayon ay magasukat kami ng makina. Ngayon naman ay nagasukat kami ng, ano, ng makina. Magabutas na ng sa tubo. Ang butasan ng ihi. Ang makina natin ay Mantra Shark Pro. So makina natin ay two thousand two hundred R P M. At magabutas na kami ng ano, ng sa tubo. Lusot na agad. Ano, lusot na agad yung ating ano.
Wala na rin eh.
Hmm. Oh, parang tagal din.
Hmm?
Tagal din yata.
Hmm? Hmm? Hmm?
Butas agad yung ating sa lagay ng tubo, ano. Ano kalaki? Maatas pa yan eh. Maatas pa yan.
Oo, may sampay ka.
Uno.
Dito, dito, dito!
Uno, ano. Taas na yan.
<laughs> Isa, isa, isa.
Sila ka nang wilis na yan eh. Pag hindi pa ako maibot yan eh. Maatas pa yan eh.
<laughs> Layo niyan, oh.
Maatas pa. Uno media.
<laughs>
Ah.
Ha? Alin? Sa cross join? Natos pa yan? Ay, pwede pala itutok yan. Wala nga butasan pala ang.
Hmm?
Butasan pala yung ihi.
Layo! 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 Yan, yan ang pretty mo. Buloy.
Hindi pala itutok yan. Hindi, pwede itutok. Tutok na. Pwede itutok na. Ano tok?
Wait!
Ah?
Yan, di mo naman abot eh. Di, dito ka masampay. Be!
Tutok na?
Be!
Sagad eh.
Dito ka masampay. Dito, baby, ikaw magsampay. Dapat eh. Okay na ito. Eh, hindi ko abot. <laughs> Oh, na ano.
Ayan, ano, matapos namin isukat itong makina dito, no? So, butasan muna namin to. Ito, ito. Butasan muna to. Para dito sa first base, ano. Ito yung unang base natin. Tapos ito yung pangalawa. Para sa makina. Kompleto na, nakalay na yung makina natin. Tapos itong baral, wala pa siyang palagay sa babaw, ano. Tapos nagawa nung pangsapin. Pasapin sa lalim ng makina, no, para hindi lumubog sa kahoy yung makina natin pag kumakalog.
Ayan, matapos lagyan ng sapin, tapos sukat ulit, no? Ayan yung sapin natin, no? Ayan. Para hindi lumubog yung makina sa kahoy, no? Kahit matigas yung kahoy natin, eh kailangan pa natin lagyan ng sapin, ano? Ang kahoy natin na ginamit ay mulawin. Mulawin. Bago lagyan ng epoxy, ano, kailangan nakapix na yung ating makina. Itong ating baral, bago lagyan ng ano, epoxy itong baral. <clears throat> Kailangan nakapix na yung makina natin. Parang tumagilid pa.
Ha?
Tumagilid pa.
Ay.
Makina. It's been a long time. Tres media lang pala sana dapat sa una.
Na.
Tres media.
Ano?
Sa una.
Ito?
Ang tornilyo.
Ano?
Ano, sa unahan.
Bakit?
Haba.
Ay, pag, pag mataas, mataas.
Hmm.
Pag mataas. Kapag mababa. Ah, ito rin yun.
Siwit.
Hmm?
Pag nagtama na yung align ng makina at saka anong ihi, kailangan eksakto rin dito, tapos epoxy na, no. Kailangan lihahin muna yung tubo natin para mas magaspang, mas madikit yung epoxy. Pag hindi kasi niliha yan, madulas. Tapos diretso fix na tayo ng, ano, ng tubo. Ganyan. Ngayon. Ano sutok lahat eh.
Ha?
Ano sutok lahat eh. Nangyari na epoxy.
Oo nga dapat.
Sorry ko ate. Tapos pamukha lang epoxy para papasok sa loob, punong-puno. Saan ka naman ate?
Ano yun?
Uh, pintura. Pintura yan.
Putche.
Pusi.
Putche.
Puti.
Tulo, matulo. May tape ito kay tatay.
Hmm?
Tape. Kumuha tape dun eh.
Hmm?
Tape. Sa likod.
Yeah.
Hmm.
Hmm. Yan.
Buksi.
Ano sa ito? Ah. So, ayan ano, ganun paglagay ng baral. Wala pa naman ilalim oh.
Ha?
Wala pa naman ilalim. Kabila. Ay, tsaka sa ilalim oh.
Pain yung mga pain.
Hmm? Kain ng pilas. Lulis.
Hmm, mga pilas mo.
<clears throat> Tapos sukat ulit yung align.